Naranasan mo na ba ito? Pumunta ka sa ospital, tapos pag-uwi mo, wala ka nang maalala sa sinabi ng doktor. O kaya, tumawag ka para magtanong, pero pagkababa mo ang telepono, nalito ka kung saan at kailan ka pupunta. Sa mga ganong sitwasyon, madalas tayong nagre-record. Pero kapag pinakinggan mo ulit, ang hirap ayusin at hanapin kung sino ang nagsabi ng ano at kailan. Magandang araw! Ako si Teacher Eun. Ngayon, ituturo ko sa inyo ang isang napakatalinong feature ng Galaxy Phone na automatikong magko-convert ng sinabi sa text at ang A I pa mismo ang magbububuot ng mahahalagang bahagi. Higit pa rito, hindi mo na kailangan mag-install ng hiwalay na app. Basta may Samsung smartphone ka, luma man o bago, magagamit mo agad ito. Kung tatapusin mo ang video na ito, sigurado akong magiging napakakapakipakinabang ng feature na ito. Huwag kang mag-alala. Sundin mo lang ako ng dahan-dahan. Tara, simulan na natin.